Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ako po si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nung minsan, late na ako sa trabaho pero malapit nang maubos ang gasolina sa kotse ko. Kaya't dumaan ako sa gasolinahan at para mabilis, nagkarga lamang ng five hundred pesos. Tumatanggap pa kayo ng credit card? Tanong ko sa mama. Opo, ma'am, sagot niya. Pero pagkatapos niyang ikarga ang gasolina, sabi niya na ayaw daw tanggapin ng makina ang credit card ko. Patay! Binilang ko lahat ng pera sa pitaka ko at umabot ito ng three hundred eighty-five pesos. Ito lang ang pera ko, pahiya akong sinabi sa mama. Sige ma'am, ako na lang magdadagdag, sabi niya. Umalis ako doon at pinagdasal ko na biyayaan ng Panginoon ang mabait na mama. Kinabukasan at ilang beses pa, bumalik ako doon upang bayaran siya. Wala daw ganong taong nagtatrabaho doon. Anghel siya siguro, naisip ko na lang. Madalas, may mga anghel tayong nakakasalamuha na hindi man lang natin namamalayan. Maaari silang mga tao na naging mabait at matulungin, o di kaya'y totoong mga anghel galing langit na nag-anyong tao. Ano pa man sila, nakapaligid sa atin ang mga anghel ng Diyos upang tulungan, iligtas at protektahan tayo. Nakakita ka na ba ng anghel ngayon? Manalangin tayo. Panginoon, padala mo ang inyong mga anghel upang gabayan ako sa araw na ito. Amen.